Hello? Gutom na. Kinalat, nakalimutan ko yung walis. Eh, nano niya yung walis? Nubos na. Kalimutan ko tanggalin. Ano ba yan? Ikaw kahit kailan ka talaga. <laughs> Ay mga kaligwas, good morning at welcome back sa aking channel. At ayan, andito na naman ako sa mga alaga ko. Ayan, nga pala mga kaligwas, ayan, bago tayo magsimula ulit dito, ayan, pasok muna yung intro. So ayun mga kaligwas, no, magandang umaga ulit at ito na naman, panibagong araw na naman sa pag-asikaso. And samahan niyo ulit ako na mag-asikaso dito sa aking mga alagang hayop. And ayan, for topic natin for today, siguro hindi ko alam kung ano yung magiging topic natin <laughs> for today. Pero ayun, papakita ko lang sa inyo kung ano nangyayari dito. So ayun nga pala, bago ko ipakita sa inyo, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayun, i-click mo na yung subscribe button. And huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell para notified ka doon sa bagong videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So ayan, nandito na naman tayo sa, syempre dito sa manukan. At ito, meron na naman itlog uli, ayan. So baka ngayon o bukas dadalhin ko to doon sa pag-i-incubate ko kasi nakaipon na naman ulit ako. Ayan, lilipat ko na to doon sa ano. Ililipat ko na to doon sa loob ng kulungan at mamaya kukolektahin ko yan. Ayan, nakakalima na actually, eh no, lima na. Nakakalima na ako ng itlog doon sa native na gala. Yung nandun sa labas. And dito naman, ayan, oh, marami na rin. 2, 4, 6, 8, 9. Oh, may siyam na naman ako na ano, 2, 4, 6, 8, 9. Oh, 9 na piraso plus 9, 10, 11, 12, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pieces na eh. And mga kaligwas, 14 pieces na itlog na naman yung makukolekta ko ngayong araw na to. And then, baka mamaya siguro, dadalhin ko to doon sa pinagpapa-incubatean ko. So, ayun, samahan nyo muna ako na asikasuhin na muna to. At nagugutom na yung mga alaga ko. At hindi ko pa kasi hindi pa ako nagpasimula na magpakain ng mga hayop. Ayun yung Brahma. Kinukulong ko lagi ito, inaaway eh. Tapos, ang aking sisiw, ito, yung nilipat ko na rito. Ayan, ayan na. Ayan, oh. Sige. <laughs> Tapos yung dalawang sisiw nandito, ayan. Ayan, lalaki na rin.
So ayun, meron na naman tayong 14 pieces na mga itlog na makukolekta ngayong araw na to. Kasama na rin yung itlog na nakukuha natin sa labas. And very effective talaga yung ginawa ko na yun yung basket kasi marami talagang manok na pagala-gala di talaga dito sa ano dito sa area na to. Kung meron mga manok na gala-gala dito sa, ay mga gumagala sa inyong lugar, kolektahin nyo na yan. Maglagay lang ng basket tapos kolektahin nyo na itlog. Sayang din kasi kung saan din kasi nila iniiwan. Kaya mas mabuti na ayun, maglagay lang kayo ng basket dyan sa labas. Tapos pagka ng itlog, kolektahin nyo na lang. Kesa masayang. Minsan kasi kinukuha ng pusa o nung dito, uso dito bayawak. <laughs> Kaya yun lang. Kaya mga kaligwas, ayun, simulan na natin. Ayun, mga kaligwas, ayun, salamat naman at pinatay niyo yung <laughs> music. Ayan, mahirap lang kasi ma-copyright. So, kaya in-stop ko yung video kanina. So, baka ma-copyright kasi tayo. So, yun iniiwasan ko. Magkaroon ng copyright strike yung <laughs> channel. So, ayun, pasensya na kayo kung pinutol ko yung video kanina na samahan nyo ako na mag-asikaso dito kasi yun, yung music kanina baka pumasok sa strike natin yun, yung copyright. So, yun lang iniiwasan natin. So, ayun mga kaligwasan, maghuhugas muna ako ng mga gamit ng ano, ipainuman ng manok bago ako magpakain ng baboy. Tapos, yung isang baboy ko, kinalat yung walis. So, ayun, mamaya, ayun natin yung mga itlog na nakaabang pa at kung ilan yung ano natin, yung nakolekta na natin, pati yung naka-incubate ngayon doon. So, mamaya i-mention ko dito kung ilan na yung nakolekta natin, kung ilang itlog na yung mga nasa incubate tsaka yung nandito. So, mamaya. Ayun, so mga kaligwas, natapos na naman natin na hugasan lahat yung mga gamit. Kailangan kasi hugasan na ng hugasan itong mga to para hindi magkasakit yung ano, hindi magkasakit yung mga alaga nating manok.
Yung Brahma, parang mas gusto niya pa yung ano ang kainin, mga prutas tsaka ano, tsaka mga dahon-dahon kumpara sa feeds. So, ayun, binigyan siya ng asawa ko ng ano, ng bayabas. Hindi niya trip yung kumain ng mga masyado ng feeds. Mas gusto niya pa yung mga dahon-dahon. Ang tinitira niya yung ano, yung bayabas. Hindi siya kumakain ng feeds. Ayaw. Parang ayaw niya yung feeds yata. <laughs> Ayun, mga kaligwas, natapos na natin na sikasuhin yung mga alaga nating ano, hayop dito. At ayan, mga <laughs> ito kasi kinalat yung ano, <laughs> kinalat yung walis, ayan oh. Dami. Look talaga tong baboy na to. Inabot. Bagay, napabayaan ko rin kasing walis dito sa ibabaw eh. O ayan, tapos na silang kumain. At oo nga pala no, ito dala ko yung listahan nga pala nung dala ko yung listahan nung aking mga pina-incubate na itlog. Ayan, meron yung sa batch 3, meron tayong 10. Tapos yung sumunod 15 and 7. Tapos bukod pa yung 14 na dito nakokolektahin ko mamaya. So, ayan, ipapa-incubate natin din. Isusunod na natin doon. Siguro baka mamaya idadalhin ko na doon. Ayan, nakakolekta na tayo ng mga ano. Bahala na kayo kumompute kung ilan na yung nakolekta natin itlog. Pero ayun, marami na yung nakolekta natin itlog. Bukod pa yung mga nauna noon. Actually, sa batch 1 tsaka sa batch 2, alam ko batch 1 nasa 16 pieces yata yun. Tapos yung batch 2 nasa 14. So, actually, isa lang yung pumasa. Lahat na nabugok. So, eto, ngayon, itong mga to, ito pa yung mga i-claim ko doon. Pero may nakasulat naman ng date kung kailan i-claim. So, ayun mga kaligwas, yun lang yung sa ngayon na maibibigay ko na update ko ngayon sa inyo sa nangyayari sa akin dito sa mga alagang mga hayop at saka pati lalo lalo na sa manok. Ayan, actually, meron na tayong malapit na tayong pick upin sa 20. Meron tayong pipick upin doon na ano, na pina-incubate. Ewan ko kung ilan yung ano. Pero 10 kasi yung nakalagay dito. So, ayun mga kaligwas, ayun na, yun lang yung sa ngayon, yun lang yung mai-share ko ngayon dito sa video ko. So, thank you ulit. Ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel at kung bago ka dito, ayun, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell. So, hanggang dito na lang muna yung aking video. So, kita-kits tayo ulit sa next content ko. So, ayun. Ito nga pala ulit si Chois ng Buhay Probinsya. Ayan, kung ano meron dito matututo ka. So, hanggang dito na lang ulit. Thank you ulit. And see you on my next vlog. Bye-bye sa inyo and God bless.